Ah, ayaw mo na mabait ha. Sige, ganito na lang. King ina mo, ang pangit na motor mo. Wow! Ang pangit na motor mo.
Okay. Ano, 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 ano? Pag nanalo ako, sa'yo na akin mo.
Boss! Oh, sa'yo to. Oh, sa'yo yan.
Bilis ah. Baba ka dyan.
Legit.
Oo, oo, oo.
Oh, oh.
Kapitan mo ng sidecar to para may pa...
Kabitan ng sidecar. King ina mo, di naman tricycle yan eh.
Oh. Pwede nga yan. Mo.
May nakita ka ba ganyan naka-sidecar? Wala naman, di ba?
Oo. Pag naging akin yan, ay talaga.
Anong gagawin mo dyan, boss?
Tricycle. Ha?
Kung magiging sa'yo, akala mo madali, hindi. Sige, ganto. Pag umabot to ng twenty k reacts, dun lang matutuloy yung karera. Oh. Naranasan mo na ba sa buhay minsan magtulak? Ako naranasan ko, sobrang hirap. Diba? Hirap humingi ng tulong eh. Lalo na pag mga kupal hingi mo ng tulong. Sundan mo ako dito. Babayaran kita fifty, mamaya. Boss, ano?
Kala ko customer. O bakit?
Hindi, hingi lang sana ako ng konting tulong lang.
Konting tulong?
Oo.
Tulong?
Oo, tulong lang boss. Ano?
Okay.
Hindi, uy, Boss Lucio, gas lang. Pampunta lang doon sa gas station.
Ha?
Gas lang, baka may unleaded ka na pula.
Hotdog.
Kupal to.
Uy, uy, robot.
Oy, Lucio!
Huwag ka magulo dito, robot
Alis ka na dito.
Kupal to, king ina nito, nanghingi ako ng tulong na maayos. Ah, ayaw mo na mabait ha. Sige, ganito na lang, king ina mo. Ang pangit na motor mo. Wow! Ang pangit na motor mo, mga nagre-raider, mga...
Okay. Okay, okay. Wait lang ha. Wait lang ha. Ano yung sinasabi mo? Bingi ka ng tulong ng maayos.
Kaya nga.
Eh bakit? Deserve mo bang tulungan? O, hindi naman eh.
Oo. Kaya yung mga naka-raider yan na gaya ni Lucio, huwag nyo idolin to.
Gusto mo?
Ito yung na-idol nyo, mga peke yung pesa, king ina nyo.
Yung peke, peke. Ah, gusto mong kupalan?
Oo.
Oh, ready?
Ready? Di!
Ready?
Wala, di, teka lang, teka lang.
Oh.
King ina nito eh.
Oh, ano?
Total, ayaw mo patuloyin sa bahay mo.
Oh, ano?
Ganto na lang. Sasaalang-alang ko na yung motor ko.
Oh.
Oh.
Ganto, Lucio. Magkarera tayo.
Ano naman?
Oo.
Karera?
Ano naman?
Pag nanalo ka, sa'yo to motor ko.
Uy.
Karera?
Oo. Pag nanalo ako, dito ako titira. Ay, ba't mo sinarado?
Karera?
Oo.
Ingay mo. Ay no, ay no.
Ayan, lagot ka, oh.
Uy.
Kinang ina mo, ang ingay, nakakaingay sa kapitbahay, oh.
Ayan, lagot. Oh, ka.
Kaya na ba't nandito kayo?
Kaya nga.
Ano ito? Tsaka ikaw ang batan dito, pinalayas na kita.
Lagot ka.
Nagari.
Kina, anong, anong niyayabang mo narinig ko karera-karera, inaamon mo si Boss Lucio.
Di,
Yan.
Ah.
nanghingi ako ng gas na maayos, sinaraduhan ako ng gate, eh di kukupalin ko.
Ah.
Ano? Ano?
O,
Buti nga sa'yo.
Ano?
totoo naman yung mga naka-raider, ganyan, kamote, makukulit, o.
Uy! Uy! Ang yabang mo eh, yung motor mo, mas maangas pa yung rider dito sa totoo lang eh.
Oo.
Maangas talaga yan kung may gas. Wala nang gas eh.
Ah, wala kang gas.
Yun lang.
Ayaw na ng gas?
Oh.
Tinutulak ko na nga lang eh.
Oh, ba't ang yabang mo pa? Mag ganun, wala ka na nga matiran, wala na gas motor mo, ang yabang mo pa.
Hindi, ayun nga eh, para meron ako matiran. Pag nanalo si Lucio, sa kanya to motor ko.
Oh.
Pag nanalo ako, dito ako titira.
Oh!
Ano, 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 ano? Pag
Boss!
Oh, sa'yo to.
nanalo ako, sa'yo na akin mo.
Oh, sa'yo yan.
<laughs> Bilis ah. Baba ka dyan.
Legit.
Oo, oo, oo.
Oh, sa'yo
Bukas, oh.
Pag nanalo ako, akin na yan.
yan. Oh, sa'yo yan.
Akin na yan.
Oh.
Oo. O sige, game na.
Pag, oh,
O game na.
Sure ball yan.
sige, basta pag nanalo ko, dito ako titira. Sagot mo monthly bills ko, sagot mo pagkain ko.
Pag nanalo ka. O, pero,
Oo.
Breakfast, lunch, dinner.
ulitin ko ha, naka-video ka.
Oh, nakabidyo yan.
Pag nanalo ako, Akin na yung motor mo.
Sa amin yan.
Lahat, open deed of sale, lahat, papel, O R C R, sa'yo na
Sa'yo na yan.
O sige, okay, kasama na.
lahat. O, kasa, sige.
Tang ina, tapang talaga oh.
O,
Oh, sige.
Ilan sisi ba to?
o ano, laban sa Raider mo ah.
Gagi, six thousand C C yan.
Oh. Pero, magpagas ka muna, wala kang gas eh.
Ano?
Oo, walang gas eh, oo.
Tutulong ko pa ba? Baka boss, pairam naman ako, fifty.
Hindi na, putik na yan.
Oo.
Kalahating litro lang.
Uy, robot. Tang ina, ang ganda ng motor mo, taas
Kapal na mukha, oh.
Hindi ka pa nananalo sa kanya.
ganyan, walang gas.
Bot, lakas ng tinama mo, Bot.
Di pa nanalo.
Wala kang wala ka na eh.
Hindi.
Tataya mo pa to.
Alam mo, parang hindi ka nahihirapan. Uy, ano yun?
Panggas na ako. May panggas na ako.
Kapitan mo ng sidecar to para may pa...
Kabitan ng sidecar. King ina mo, di naman tricycle yan eh.
Oh.
Pwede nga yan eh.
Di naman tricycle yan eh.
Parang may panggas ka na.
Diba, oo.
Oh.
Pag naging akin yan, ay talaga.
Anong gagawin mo dyan, boss?
Tricycle.
Ha?
Ha?
Tricycle.
Oh, pampasada.
Service.
<laughs>
O sige, kung magiging sa'yo, akala mo madali, hindi. Sige, ganto. Pag umabot to ng twenty k reacts, dun lang matutuloy yung karera.
Oh,
Oh, sige.
Guys, paabutin nyo na agad.
gag...
Ano?
Sureball akin na to. Hindi naman to nanalo sa akin kahit kailan eh.
Sakto!
Mapapasayo ba yun?
Boss, ang malupit pa dun, magkapapatayo ka ng water station, sidecar na lang kailangan mo.
Oo.
Tingin mo, di naman pan-deliver yan eh.
Ano ka?
Nakaporma yan eh.
Kahit na.
Forma.
May nakita ka ba ganyan naka-sidecar? Wala naman, di ba?
Oo nga.
Ayan.
Pogi pa dyan yung mga nagpo-forma simbang gabi.
Susunod ko lahat kayo, sasama ko kayo lahat dito.
Oh, sabi mo, Bot.
Pati ikaw, sasama kita.
Talunin mo. Bot, talunin mo.
Dito tayo madaming pagkain dito.
Bot, sure ka ba sa gagawin mo?
O tara na, tara na.
Tara, tara na.
Ito na lang meron ko.
Oh, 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 umalis ka dito.
Oo, oh, magpapagas ako, tulak nyo. Tulungan nyo ako, eh. Tulungan nyo, tulungan nyo ako.
Ano ba? Sige, sige.
Hoy, anong tutulungan nyo?
Tara, tara, tara.
Siyempre, pwede naman sumama na kayo sa kanya.
Ay, hindi!
Ay, naman, bakit naman?
Hindi, hindi. Bot, itutumba nga namin dapat eh.
Kaya mo na yan, bot.
Hindi, tara na, boss.
Alayo nun, G.
Kaya mo yan! Kaya mo yan.
Hindi, tulungan nyo na.
Nakapunta ka nga dito eh.
Ikaw, gusto mo samahan to?
Kaya mo yan. Hindi, okay na ako. Kaya mo yan.
Sa akin ko pa yan eh.
Ayoko nga.
Tumba ko nga yun.
Ah, bye-bye.
Ang motor ko,
Motor mo ha.
Bye-bye.
baka mapasayo to. Pag nag twenty k reacts, doon na tayo magkakarera. Akala mo ha.
Sige na, alis ka na, alis ka na to.
Oh boy, ano, bababarihan ko na lang to. Bibigay ito fifty mamaya. Mamaya na.